Kaya natin. Dali, ha?
Sige.
Tao po!
Andoy! Saan ba yun?
Tao po!
Andoy! Andoy!
Magandang gabi po.
Umaling! Bakit? Ano nangyari? Teka, bakit may tabi kasama mo?
Andoy, tulungan mo naman kami, oh. Nakakahanip buhay namin, eh. Kailangan namin ng matutuluyan.
Lahat kayo? Lahat sila? Naku, Maning! Hindi sila magkakasya dito sa loob!
Hindi ho. Yung pamilya lang po ni Mapaing, sinamahan na po namin sila dito. Hindi po lahat kami makikituloy sa inyo. Sige na po, sana po tulungan niyo kami.
Sige na ho. Maawa na po kayo. May humahabol kasi sa amin eh. Patuloyin niyo muna kami. Sige na ho.
O, sige, sige.
Ha?
Pumasok muna kayo sa loob para magamot yung kasama niyo.
Sige na, okay na.
Tara, bilisan niyo.
Sige na, sige na. Ha? Pasok kayo, pasok kayo. Kayo.
Umupo muna kayo rito. Kukuha lang ako ng gamot.
Bigay mo, bigay mo.
Ito na po yung gamot, oh.
Sige, sige, kami nang bahala. Madonna, tulungan mo.